Ayan po mga boss, mga ka-new vloggers, mga ka-mechanic. Kunting tutorial lang po sa mga EcoSport, yung mga ano dyan, user, yung mga Ford user dyan na EcoSport. Yung model 2018, bigyan ko lang po kayo ng konting payo sa mga EcoBoost na sasakyan dyan. Ito po, meron tayong ginagawang EcoSport na 1.0 3-cylinder na turbo type. Ito po ay nakatukan ng makina dahil lang po dito sa oil belt. Naubusan siya ng ngipin. Yan. Kita nyo, naubos. Yan po yung bago. May ngipin. Yan. Dahil ito ay year 2018 model, hindi pa sila nakapagpalit. Kung hindi nasira ang makina, hindi nila malalaman na sira na pala yung oil belt niya at saka yung timing belt. Ito. Hindi nila malalaman na sira kung hindi nasira yung makina. Ngayon, sa mga owner dyan na may-ari ng mga EcoBoost, EcoSport, o kaya Ford Fiesta na 1.0, halos hindi nagkakalayo to. Basta ang year model mo ay 2018 hanggang 2020, kailangan mo na magpapalit ng timing belt at saka oil belt kung hindi pa nabubuksan, para hindi makaiwas po kayo sa pagkatok ng makina. Baka magaya kayo dito na nakatukan ng makina. Yan, nasira ang piston, nasira ang block. Kaya ito, nagpagawa pa siya ng ano ulit, panibagong overhaul lang nangyari. Para maiwasan na hindi kayo masiraan ng makina. Ito po, pinapayuhan ko kayo sa mga owner ng EcoBoost o Ford EcoSport 2018 model na EcoBoost bus, ano siya, makina, naka-turbo type. Kahit yung mga 4-cylinder din na EcoSport, basta ang year model niya ay 2018, kailangan nyo na po magpapalit ng timing belt o 2020 model. Kasi baka magaya kayo dito na nakatukan ng makina. Yan, ina-advise ko lang po sa mga may-ari ng mga Ford EcoSport tsaka Ford Fiesta na 1.0 na dapat po magpagpalit na ng timing belt tsaka oil belt. Oil belt ang tawag dito sa maliit. Ito, oil belt. Makikita nyo may ngipin. Yung sample niya, yung luma, ay wala nang ngipin kasi naubos.
Dahil nababasa siya ng langis, kaya hindi advisable na umabot pa ng 5 taon. Dapat 3 years or 1, 2 and a half lang magpalit na kayo ng timing belt tsaka oil belt. Ito yung timing belt niya. Ito rin yung bago. Tapos ito yung luma na timing belt. Yung timing belt niya may mga crack-crack na rin. Kaya pinapalitan ko na para sure ball. Baka masira din ulit yung timing belt. Yan. Binigyan ko lang konting ideya yung mga may-ari ng sasakyan ng ecosport. Sana nakatulong to sa inyo ang ating video na konting tutorial tungkol sa ecosport Ford 1.0 na 2018. Sana naka ano sa inyo to, magkaroon ng konting ideya sa mga
Ang YouTube channel ko ay JB New Vloggers. Yan po. Tapos ang Facebook ko, JB Bukobora. Yan. Yan po yung aking Facebook page. Maraming salamat. Hanggang dito na lang po. Bye.